Yes, magandang umaga, Ani, at sa ating mga kasangbahay. Ibinasura ng isang federal judge ang executive order ni US President Donald Trump na may layuning bigyan ng karampatang parusa ang mga individual na nagtatrabaho sa International Criminal Court o ICC. Ito ang humahataw na balita ni Nico Chicano.
Ay!
Labag sa konstitusyon, labag sa freedom of speech. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit kinatigan ni United States District Judge Nancy Torresen ang reklamo ng dalawang human rights advocates laban sa inilabas na executive order ni US President Donald Trump noong February 6. Ang nasabing kautusan ni Trump ang naglalayong bigyan ng kaparusahan ng mga personnel ng International Criminal Court, partikular na si ICC Prosecutor Karim Khan na isinama sa sanctions list ng US Treasury Department's Office of Foreign Assets and Control. Sa ilalim ng order, maaaring makasuhan ng mga US citizens na magbibigay ng anumang uri ng serbisyo para kay Khan o sa mga taong kasama sa lista ng sanctioned entities. Ito ay kahit civil o criminal penalties. Sa ngayon ay hindi pa naglalabas ng opisyal na pahayag ang White House o ang ICC ukol sa desisyon. Nico Chicano, humahataw sa balita. Ngayon!
Umabot ng 36 na individual ang namatay noong Sabado ng madaling araw, July 19, sa isang aid distribution site sa Gaza matapos ng pamamaril mula sa Israel. Ito ang humahataw na balita ni Jeffrey Coz.
Isang grupo na patungo sana sa isang aid distribution site sa Gaza noong Sabado, July 19, ang pinaputukan umano ng mga sundalo ng Israel kung saan umabot sa 36 ang nasawi ayon sa Gaza Health Ministry at Nasser Hospital. Iginiit naman ng Israeli military na nagpaputok sila ng warning shots matapos na hindi nakinig ang grupo sa kanilang panawagang huminto. Gayunpaman, sinabi ng isang Gaza resident na si Mohamed Al-Khalidi na wala umanong narinig na warning shot habang papalapit sila sa aid site. Bagkus ay pinalibutan umano sila ng mga jeep at tangke bago ang pamamaril. Samantala, sinabi naman ng Gaza Humanitarian Foundation na walang insidente o pagkasawing nangyari sa kanilang lokasyon noong Sabado at patuloy ang pagbibigay nila ng babala sa mga tao na huwag pumunta sa kanilang distribution points kung madilim pa. Iginiit din ng GHF na ang napaulat na umano'y pamamaril ng Israel Defense Forces o IDF ay nangyari ilang oras bago magbukas ang kanilang distribution sites at sa kanilang pagkaunawa, ilang kilometro pa ang layo mula sa IDF nang mangyari ang insidente kung saan nagkaroon ng casualties. Sinabi naman ng Israeli military na sinisiyasat na nito ang nasabing insidente. Jeffrey Co, humahataw sa balita ngayon.
Mahigit 100 individual ang inaresto sa iba't ibang panig ng United Kingdom nitong Sabado. Kaugnay ito ng mga kilos protesta laban sa pagkakaban ng pro-Palestinian activist group na Palestine Action. Ito ang humahataw na balita ni James Hilario.
Sumiklab sa iba't ibang lugar sa United Kingdom ang mga kilos protesta kung saan nasa mahigit 100 katao ang naaresto ng mga otoridad. Ilan sa mga inaresto ay matatanda, kabilang na ang isang 81 anyos na dating mahistrado na nahuli sa Truro. Nasa 55 katao naman ang inaresto sa mga nagprotesta sa London dahil sa paglabag sa Terrorism Act matapos na magtaas ng kanilang placards na nagpapahayag ng suporta sa grupo. Bukod sa London, may naitalang inaresto sa Bristol, Manchester, Truro at sa isang hiwalay na marcha sa London. Nag-ugat ang naturang protesta nang ideklara ng pamahalaan na teroristang organisasyon ang pro-Palestinian activist group na Palestine Action. Ito'y bunsod naman sa isang insidente sa RAF Brize Norton kung saan pinasok ng mga aktibista ang base militar at sinabuyan ng pulang pintura ang dalawang eroplanong Voyager. Tinatayang nasa 7 milyon pounds ang pinsalang idinulot ng grupo at dahil dito, idineklara itong proscribed o ipinagbawal na organisasyon sa ilalim ng Terrorism Act of 2000. Ibig sabihin, ang pagiging miyembro o pagbibigay ng suporta sa grupo ay itinuturing ng krimen. Samantala, inaasahang hihiling si Huda Ammori, co-founder ng Palestine Action, ng pahintulot mula sa korte upang questionin ang legalidad ng desisyon ng gobyerno na ipagbawal ang kanilang organisasyon. James Hilario, humahataw sa Balita Ngayon.
Magkakaroon ng libreng seminar workshop hinggil sa Saudi Arabia labor laws at iba pa para sa mga kababayan natin sa Asir Region, Saudi Arabia. Samantala, magsasagawa naman ng Embassy on Wheels sa Al Khobar, Saudi Arabia mula July 25 to 26. Ito ang humahataw na balita ni Lynn Perez.
What's up, kabayan? Inimbitahan ang mga kababayan natin sa Asir Region sa Saudi Arabia sa isang seminar workshop.
Gaganapin ito mula 24 hanggang 25, alas 2 hanggang alas 5 ng hapon sa Royal Boutique Hotel sa Khamis Mushait, KSA. Ilan sa mapag-uusapan ay ang tungkol sa rights and responsibilities ng OFW sa ilalim ng Saudi labor laws, money management at emergency life-saving skills. Sa mga interesadong dumalo, mag-register lamang sa pamamagitan ng pag-scan sa QR code na matatagpuan sa official Facebook page sa Philippine Consulate sa Jeddah sa facebook.com/phlnjeddah. Samantala, magsasagawa ng Embassy on Wheels sa Al Khobar, Saudi Arabia sa July 25 hanggang 26 sa Continent Sumo Hotel sa Al Khobar.
Ilan sa mga serbisyo ipagkakaloob sa ating mga kababayan ay ang passport services, notarials, authentication of documents at civil registry. Pinapayuhan ang magpupunta rito na magdala ng cash bilang mode of payment. Para sa kumpletong impormasyon, bumisita lamang sa official Facebook page sa Philippine Embassy sa Saudi Arabia sa facebook.com/phlnksa. Inaanyayahan naman ng mga kababayan natin sa Singapore sa isang town hall meeting. Gaganapin ito sa July 27, alas 10 ng umaga sa Philippine Embassy sa Singapore via Facebook Live. Ilan sa mga pag-uusapan ay ang tungkol sa implementation ng e-visa system, upcoming events at update mula sa MWO, OWWA at SSS. Naglabas naman ng holiday closure notice para sa buwan ng Agosto ang Philippine Consulate sa Sydney, Australia. Sarado ang konsulado sa August 21 at 25 bilang pagdiriwang ng Philippine Holidays.
Lynn Perez, humahataw sa Balita Ngayon.
At yan po ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Mula rito sa Alberta, Canada, ako po si Noel Polo.